Dinagsa ngayong araw ng mga Pangasinense sa Baguio City ang libreng sakay ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan. Ito'y upang matulungan ang mga Pangasinense sa pagbiyahe ngayong Semana Santa. Gamit dito ang mga bus ng Kapitolyo at ang ruta nito ay mula Baguio hanggang Lingayen, Pangasinan. Nagpasalamat naman ang ilang nakasakay dahil hindi na sila mahihirapan sa pagbiyahe. Ang libreng sakay ay hatid ni Pangasinan Governor Ramon V. Guico the third.
At least po dito maganda yung ano po, nakaupo kami and then waiting po kami sa ano ni Gov. Ah, thank you, Gov, for this free fare po. Na sana next time po mayroon po ulit.
Tipid-tipid pamasahe. Tipid pamasahe po para sa amin. Ah, thank you po ah, kay Gov. Ah, malaking tulong po to sa amin, sa lahat. Para po makauwi ko po kami sa aming pamilya, para, pa, para po masa, makasama po namin sila sa Semana Santa.
Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.